May nakita kaming kakaibang bunga sa bukid at ito, nakuha nga namin to sa baging. Napakaganda nga nito, para siyang orange na nilagyan lang ng tinik-tinik.
Pag inaamoy ko siya, wala naman siyang amoy. Normal lang ang amoy niya.
Sobrang nakakatakam nga tingnan dahil sa ganda ng kanyang kulay.
Dalawa nga pala itong nakuha namin. Ito nga sobrang hinog na yung isa.
Kung makikita niyo siya ng harapan, nakakatakam talaga siya tingnan. So sobrang curious ka nga, ito binuksan ko at nagulat nga ako sa laman. Hindi ko akalain na ganito yung kulay niya. May pagka-maroon red ang kulay nito. Sobrang, mm. Parang ang dugo yung kulay niya. Medyo nandito ako dito kasi ayan nyo, tingnan nyo naman yan.
Tapos ang inamoy ko siya, amoy kakao siya, pero medyo matapang lang yung amoy nito.
Ay, nagulat lang talaga ako sa laman.
Ine-
Kasi expect ko yung texture na makikita ko ay parang mangga. Kasi ayun, kung makikita nyo, ang layer niya ay ang kapal. Bago nyo makita yung pinakaloob, yung texture niya para siyang mangga. Kaya nakakagulat lang nung nakita ko, ganito pala ang laman niya.
Kaya nga sabi ko kanina, nakakatakam siya kainin.
Ngayon ko nga lang nakita yung kakaibang bunga na to.
At
Hindi namin alam kung nakakain ba to o hindi. Makikita nyo may isang uod dyan na nagpapapak sa sobrang pagkahinog na to. May hati na kasi siya ng konti bago ko pa siya buksan.
Ito.
Ang ganda lang talaga tingnan lalo na pag nahihinog. Pag titingnan mo na sa loob, medyo maano ka talaga sa kulay kasi para siya mga dugo-dugo.
Pero siya.
Bunga ng baging to, kaya lang hindi ko talaga alam ang tawag dito. Mukhang masarap lang kainin pag hindi pa nahahati, pero pag bubuksan na, ito na yung makikita mo.